Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magpo-focus pa rin nga na po ang Golden State Warriors pagdating sa paggawa ng 3-pointer. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang secret weapon ng Los Angeles Lakers sa susunod na season. Bukod nga po mga katrop sa kakulangan ng Golden State Warriors ng malalaking players sa kanilang lineup, ay nakukulangan na rin naman nga po sila sa kanilang mga nakukuhang free throw attempts ng nakaraang season. At ito nga po ay dahil masyado silang nakafocus sa kanilang mga ginagawang 3-pointer sa kanilang mga laro, which is kailangan na nga na pong baguhin ng kanilang kupunan. Dahil nga po dito ay masyado na nga po silang nagiging predictable sa kanilang mga ginagawang plays. Ngunit kahit anuman nga pong payo ng mga analyst sa GSW ay ayaw pa rin naman nga po itong pakinggan ng mismong head coach ng Golden State Warriors na si Coach Steve Kerr. Sa katunayan, plano pa nga po nito na i-allow si Brandon Podziemski na gumawa ng 8 hanggang 10 3-pointer kada laro, kaya mukhang aabot na naman nga po sa 30 to 40 ang mga bibitawang 3-pointer ng Warriors sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang secret weapon ng Los Angeles Lakers sa susunod na season. Simula nga po mga katrops na makapagdesisyon ng Lakers na kunin si Christian Koloko bilang kanilang pinakabagong center next season, ay agad na nga po nagtrending ang kanyang pangalan sa social media, ay grabe na nga po ang hype na ibinibigay sa kanya ng mga fans at maging ng mga NBA analyst. Gamit nga po ng tangkad, athleticism at haba ng mga braso nito, ay pwede na nga po siyang ipangtapat sa mga best center sa loob ng NBA kagaya na lamang nina Joel Embiid at Nikola Jokic. Kaya literal nga po na nakajackpot talaga ang Lakers sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Ngunit matapos lamang nga po na official na pumirma si Christian Koloko ngayong araw sa Lakers, ay maaga na nga po siyang binatikos ni Skip Bayless matapos nga po nitong sabihin sa kanyang social media account na masasayang lamang nga daw po ang talento nito since ibabangko lamang nga po siya ni Coach JJ Redick sa susunod na season. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po na-impress si Skip Bayless sa galaw at performance ni Christian Koloko. Pero sa kabila nga po ng mga pambabatikos nito sa Lakers, ay inamin pa rin nga po niya na isa nga daw po sa mga secret weapon ng Lakers ngayon sa kanilang lineup ay ang pagkakaroon nga po nila ng napakaraming big man o malalaking player sa kanilang lineup, kagaya na lamang ni Anthony Davis, Christian Wood, Christian Koloko, Jaxson Hayes, Jared Vanderbilt, at si Colin Castleton na siyang maaari nga po nilang gamitin para maging advantage nila sa kanilang mga laro sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.